Magandang gabi mga ka-adventure. Kumusta po? Ayan. Mamamana tayo sa gabi. So bale hindi kami nakapagpamana ni Utol kaninang umaga. Kasi may nilakad ako kanina. Inasikaso ko yung anong binili kong kahoy na para sa gagamitin sa bahay ko. Kaya hindi kami nakapagpamana kaninang umaga. So ngayon, ta so subok tayo sa gabi. Magbabaka sakali tayo, baka may sampa na yung isda. So bale yung spot natin, papunta ulit ng Kabakungan. Dito lang ako mag-uumpisa sa tapat, sa tapat namin. Ayan, bale si Utol. Ewan ko lang kung lulusong yun. Salamat at tahimik yung dagat, kalmado. Pero medyo mahangin. Kanina pa dapat ako lulusong na maaga pa. So bali yung oras ngayon alas nuwebe singko na. Aagahan ko lang sana kanina kaso malakas yung hangin. Kaya inintay-antay ko na medyo humina. Ganun pa rin. Hindi talaga totally humina. So yun, abangan nyo lang ako sa madadali natin. Sana pagpalain tayo. Sana may labas na yung isda kasi malakas na yung agos ngayon. Malapit na kasi magkawara kung tawagin namin. Yung pawala na yung buwan. Sana may labas na yung isda doon sa may kalarayan hanggang Kabakungan. Makabawi na tayo. So yun, abang-abang na lang sa madadali natin. Sana pagpalain tayo at swertehin. Yan, swertehin tayo at gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa ating hanap buhay sa dagat. Ayun. Natin. Dito na ako sa mahigit na kawayan. Ha, nakawala pa talaga.
Nandito na tayo sa kabakungan. Kaunti na lang yung rainbow runner sa may buya. Maliliit na. Oh. Salamat, nakakadalawa na tayo. Maliit nga lang oh. Pero ayos na rin to. Pwede na to pang ulam. Buti nandun lang sila sa silong ng buya. Tinamaan din kahit madilim. Ginawa ko naman yung dati na hindi ko na pina-flashlightan. Pinapailaw ko lang yung flashlight kapag pinana ko na. Mailap na naman kasi. Atot na naman sa liwanag ng flashlight. Salamat, nakahanap naman tayo ng isa. Bali, nanggaling na ako ng imaga. Iniwanan ko na muna pansamantala yung buya. Kaya pagbalik ko, ilan na lang sila. Ito humiwalay sa grupo nila. Yung iba, nasa ilalim. Napakadalang talaga. Kulambutan pati, wala na. Hindi na sumasampa. Tapos na siguro yung season. Yung season nila, kaya siguro wala nang sampa.
Meanwhile,
Pambihira. Ah, barado na ba ilong natin? Hindi na naman tayo makasisid ng maayos. Dahil si Otol Rapi, ano sa kabangungan, iniwan ko, kapapasok lang niya. Hindi na kasi ako makasisid. Sinubukan ko sa tatlong di pa, hindi na, hindi ko na inabot. Sobrang sakit na sa noo. Napakadalang pati ng ano, panain na. Kung kanina sana na hindi pa barado yung ilong natin na may mga nakita tayo, maganda sana, kaso wala eh. Buti na lang may rainbow runner doon sa ano, buya. Makakapang-ulam tayo. Uwi na tayo. Hindi na kaya. Sakto lang sa pang-ulam maghapon yung huli natin na limang piraso. Ay, sabi ito kaysa wala. So ipapakita ko lang sa mamaya yung huli natin eh.
A few moments later.
So ayun mga ka-adventure, nandito na tayo. Nakauwi na tayo. Sa ngayon, pang-ulam lang muna. Hindi ko, hindi ko kasi kinaya yung sakit ng noo. Napakadalang pa pati. Yan, kung sa unang lusong pa lang natin sa loob ng dalawang oras sana may mga nakita na tayo, maganda sana. Hindi pa kasi noon masakit yung noo ko. Hindi pa kasi bumabara yung sipon sa ano natin, sa ilong natin. Kaya mas maganda sana kung nakahuli tayo sa loob ng dalawang oras. Kaso wala, madalang. Pero kung hindi sana sumakit yun, makakadagdag pa sana tayo. Makakadaan tayo sa malalim. Kaso wala na. Hindi na talaga kaya. Yan yung rainbow runner, maliliit na. Bali, ilang piraso lang sila sa buya. Ayan. Bali, yun natira, natira doon, mga nasa anim na piraso na lang yata. Yan, apat na lang yung, apat lang yung nahuli natin. Ayan, medyo maliliit na. Yan. Yan lang. Hindi na natin kikiluhin yan. Ipang-uulam lang natin to sa maghapon. Bukas ng ano, tanghali saka hapon ulit. Yan.
Ayos rin to kaysa wala tayong naiuwi. Ayan. Malaking blessing na rin to kahit paano. Hindi na tayo bibili ng pang-ulam. So, ayun. Siyempre may shoutout pa rin tayo. Hindi pa rin mawawala yung shoutout natin. Babawi na lang tayo sa susunod. Sana sa susunod makabawi tayo. Sana hindi na sumakit yung noo natin sa sipon. Pambihira. Hindi tayo makaporma nito kapag ka ganito palaging may sipon tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. So bali yung huli natin kagabi, yun sabi ko nga ipang-ulam natin. So bali yung ginawa ko, ayan, para makabawas sa pamasahe, gastusin sa mga pamasahe at baon ng mga bata. Yan kasi may pasok naman sila. Yan, binita ko na lang yung ano, iba. Nagtira lang ako ng isang rainbow runner. Yun, kami lang naman ni Missus dito sa bahay. Magsisiuwian yung mga bata mamaya, hapon na. Kaya ayan. So yun, yung pangulam sa gabi, magdidilihensya na lang. Bali, binenta ko ng ano, sinama ni Utol sa paghatid niya sa buyer namin. Sinama sa kanya. Kunti lang din yung huli ni Utol. May isang kilong lang din daw yata yung kanyang huli. Yan, bali, yun na pagbintahan, two hundred seventy. Ayan, makakabawas na yun sa pagpamasahe at baon ng mga bata. So ayun, shoutout na po tayo. Ayan. Ah, so bali nga pala, yan, bali bukas mamamana kami ni Utol, dadayo kami papuntang Hubasan siguro, Barangay Hubasan. Sako pa rin ng ano, bayan namin, bayan ng Allen. So doon kami bukas mamamana. Tambay muna kami sa gabi, sobrang hina na sa gabi. Wala na kasi yung kulambutan, kaya wala na. Wala na, hindi nakikita ng maganda. Sa kulambutan lang kasi kami kumikita. Ngayon, mahina yung isda, yan, kaya wala, wala talaga. Kaya susubok na naman kami sa araw kahit paano nakakahuli naman sa araw. Yan. So yun, shoutout sa mga silent viewers natin. Yan, na laging nandyan, nakasuporta sa atin. Yan, sobrang thank you po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga video. Yan. Shoutout po sa inyo. Yan, shoutout kay Jumbo Mirales, shoutout kay Roel Waklin, shoutout kay Jacqueline Ibad, shoutout kay Gerson Melchor, shoutout kay Gaspel Psycho, shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite, shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Charles Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija, shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal, shoutout kay Jumar Molina, shoutout kay Ronnie De La Torre and family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. So ayun, shoutout po sa mga viewers natin dyan, sa solid viewers, viewers natin dyan sa May Lagundi. Yan, shoutout po sa inyo dyan. So ayun, shoutout kay Romeo Salas from Baliwag, Bulacan. So ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Rudy Delaja. Shoutout kay Jubil Velasco. Shoutout kay Ariel Santor. Shoutout kay Batang Samar. Shoutout kay Ashley Vergara. Shoutout kay Jose Roldan Morales. Shoutout kay Julie Ballesteros.
Shoutout kay Acer Junior Brosola. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout sa Binahira family, Mayra Joy at Jose Eli Bracamonte at sa lahat ng Bracamonte family ng Iloilo. Ayan, shoutout po idol sa lahat ng Bracamonte family. Yan, at sa Binahira family. Yan, shoutout po sa family nyo. Shoutout kay Joel Bael at Enrico Gumar. Hindi pa rin nawawala yung ano, katinalalamunan natin. Shoutout kay Ruby Lara. Shoutout kay Melvin Arroyo. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Helbert Villesa. Yun, shoutout po sa idol. Shoutout kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Rocky Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok from Babatngon, Leyte. So yun, shoutout po sa lahat ng Disulok family idol. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Rostom Takpan from Mindoro, Mansalay. Shoutout sa Gapas family from Bulusan, Sorsogon. So ayun, shoutout po sa inyo dyan. Shoutout sa mga taga Bulusan dyan. Shoutout kay Wel Maria Daw from Maui, Kihi, Hawaii. Ayan, shoutout po idol. Ingat-ingat po kayo dyan palagi sa trabaho nyo sa Hawaii. Shoutout kay Arnel Gonzales. Shoutout kay Gala Channel. Shoutout kay Rostom Bella Hermoso. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kina Rimson Rapol, John D. Brujo, Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, and Rosana Rapol from Joel Rojo of Mandaluyong City. So yun, shoutout po. Shoutout idol sa family nyo idol. Shoutout kay Francis Ibanez from San Jose del Monte, Bulacan. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier, Ros Pineda Javier at Jopay Javier. Shoutout kay Camille Vlogs watching from England, U K. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Calix zero three Valdez. Yan, shoutout idol. Shoutout sa inyo. Ingat-ingat po lagi dyan sa Manila. Yan. Shoutout kay Ben Lumor T V from Diliman, Quezon City. Shoutout kay Rini Boy Pagar from Antique. Shoutout kay Noel Mahusay ng Bagong Silang, Caloocan City. So yun, maraming maraming salamat mga ka-adventure. At siyempre, sure, suportahan din natin mga ka-adventure yung kapwa nating may channel. Yan, unang-una. Suportahan natin yung channel ni Ma'am Merger Puentes na napakabuting tao po, na napakamatulungin. So ayan, shoutout po sa inyo ma'am. Ayan. Shoutout kay Otol Rapi at sa isa naming kapatid kay Rialin Idria. Ayan, shoutout kay John T V Vlog, Mister T V Vlog, Beres Piro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Mandaragat Rin T V, Kapangandoy, Boss Bokbok Fishing, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlogs, Bossing Vlog, J C Adventure, Lex T V Official, C Badong Vlog, Bo Adventure, Banayad Vlog P H, John Fishing T V, Ray Angler, Parts T V Vlog, Gibbs T V, Part Try T V, Island Ga T V, Wesky Vlog T V, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, E E T V Adventure.
Carventure Mix Vlog na Nairobi Channel, Malam Adventure, Regis Adventure, Arnold Polo, Rocha Vlog, Archie Boy T V Official, Choy Choy Mix Vlog, J Car Night Spearfishing Adventure, Bonbon Fishing T V, Kasisid Vlog, Judy Driver T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing Lokasi, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for T V, B D Mar Channel T V, Bicol Hunter Vlog, Jubin T V Boracay. So yun mga ka-adventure, suportahan din natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po sa ating comment section para next episode. Sigurado po, may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.